Magandang araw po, mga idol. Dito po tayo ngayon sa hotel ng Janosa. Ayan, kung saan po ay nag-abang po tayo ng pampasaherong bangka pauwi ng bayan. Ayan, oh. Madami pong pasahero.
Kaway-kaway, oh. Naka-live ako.
Nagsasakayan na po sila, mga idol. Ayan. Pag Linggo, mga idol, marami talagang pasahero papunta ng bayan. Yung iba, namimili. Namimili ng kanilang mga pangangailangan. Yan. Sumasakay na kami sa bangka, mga idol. Ayan, nagkasabay-sabay kami para itong bangkang ito, mga idol, malaki po ito eh. Ayan, kung titingnan nyo, marami ng laman yung loob. Siguro mga 50 capacity itong bangka ang kayang isakay na pasahero. Ayan. Tapos, siyempre, bago umalis ang bangka, kailangan magsuot ng life vest para hindi masita ng Coast Guard. Mahigpit na kasi ngayon, mga idol, eh. Hindi gaya ng dati, kahit di ka magsuot ng life vest, hayaan ka lang. Pero ngayon, kailangan nakasuot ka na bago umalis yung bangka. Ayan, oh. Marami pang kulang yan, mga idol, maluwag pa. Kaya mag-aantay pa sila ng konting sandali para mapuno. Dun sa ibang lugar, barangay na dadaanan namin, may mga pasahero pa nag-aabang dun. Kaya dadaan pa kami dun para pumick up ng pasahero. Mga ilang barangay yung dadaanan namin, siguro tatlo. Kasi ano na yan eh, kumbaga naka-reserve na yung mga sasakay. Kasi meron silang radyo.